Well, una po, makikibalita kami nitong mga nagdaang araw ay nagkaroon ng ah, malalakas na pagbuhos ng ulan dahil sa habagat. Pagkatapos eh, sa extreme northern Luzon, pumasok din ang ah, bagyong Bising. Ito po ba, kumusta naman ang epekto? We understand na mayroon ding ilang mga taniman ah, na mga naapektuhan po nitong mga pagulan na ito, Asec ah, Arnel, sir.
Uh, Sir Alan, sa ngayon ay uh, tatlong rehiyon na yung apektado nitong Bagyong Bising at saka ng uh, pinagsamang epekto ng Bising at saka ng habagat o Southwest Monsoon.
Opo.
Ito yung uh, uh, Central Luzon, in particular dito sa probinsya ng Tarlac, uh, dito sa Calabarzon, uh, sa probinsya ng Cavite, at sa Western Visayas sa probinsya ng Negros Occidental. Nakapagtala na ng kabuang uh, damage na nagkakahalaga ng one point three million pesos. Maliit lang naman ito. Uh, ang naapekto ng mga magsasaka ay mga uh, anto, nasa ninety uh, na mga magsasaka at uh, ang total volume loss ay thirty-eight metric tons. So ano lang naman ito, uh, maliit na bahagi ng mga total production natin, uh, Sir Alan.
Okay, so ibig sabihin sa overall picture, hindi naman mararamdaman itong crop losses na ito ah, pagdating sa supply na kailangan natin ng ah, supply ng pagkain na Asec, sir.
Uh, hindi po. Uh, in fact, yung total losses natin sa rice is only thirty-seven metric tons.
Mm.
Sa mais is only one metric ton. At uh, doon sa gulay naman ay napakaliit lamang din. Point, ano yun, point one metric ton. So, uh, kung titingnan na, ah, halos wala pala, sorry, walang konting bahagya lang.
Opo.
So, kung titingnan natin, uh, halimbawa yung production natin, two million metric tons. So, this is a very, very insignificant amount na loss so far.
Opo. Mm-hmm. Ayan. So ibig sabihin ay hindi po pwedeng gawing dahilan ng ilang mga unscrupulous traders itong mga losses na ito para magkaroon ng pagtaas o adjustment paakyat sa presyo ng mga pagkain, sir.
Uh, totoo yan, Sir Alan. In fact, sa ilang bahagi ay beneficial pa yung ulan dahil uh, at this point, yung iba nagtatanim, uh, nagla-land prep, kailangan nila ng uh, flooding doon sa kanilang uh, taniman bago magkaroon ng uh, start ng kanilang pagtatanim.
Mm-hmm. Ayun.